Hi friends, kamusta kayo? Merry Christmas daw po, sabi ni Paupau. Pinatulog ko nga muna dyan si Paupau bago nga ako mag-asikaso nga magluto. Basta makita nga ako nung magluluto, gusto niya na nga agad tulungan ako. At dahil nga nagmamadali ako, hindi ko na nga lang siya pinagtulong. Pinatulog ko na nga lang muna at sabi ko nga gigisingin ko na nga lang kapag malapit na magluto. Kapag nagmamadali nga ako, ayoko nga nang tinutulungan ako ni Paupau at talaga napapatagal nga kami lalo. Anong oras na nga din yan at hindi pa nga ako kumakain ng agahan at saka tanghalian.
An.
Tagal-tagal ko nga din nag-isip kung ano nga ba yung lulutuin ko ngayon. Repolyo at kamatis na nga lang din yung nakita ko dito sa rep namin, kaya ito na nga lang din yung lulutuin ko.
Ko.
Sakto naman, nakabili naman si Mod ng liempo. Ang gagawin ko na nga lang ay gigisahin ko na nga lang itong repolyo.
At
At ayan nga, nagsimula na nga ako magluto. Sinangkutsa ko na nga lang muna itong mga karne.
ne.
Lagay na nga din ako ng paminta at saka patis para naman magkalasa na nga.
Pat. Nga.
Lutuin ko nga yan hanggang sa lumabas na nga yung pinakamantika niya. At nung naubos na nga yung pinakasabaw, ayan nga't nagmamantika na. Hirap na hirap nga akong baliktarin at nagtatalsikan nga na naman. Sobra talaga mapanakit itong mantika. Ginawa ko na nga lamang, ipinatay ko nga muna yung apoy para naman hindi nga ako matalsikan at talaga naman napakasakin kapag ikay natalsikan ng mantika.
Poy. Ka.
Alis ko na nga din muna yung mga karne at saka ako naggisa nga nito sibuyas, bawang at saka nga itong kamatis. Dinurog-durog ko nga din muna itong mga kamatis para nga mas lalo siyang lumasa sa lulutuin ko. Nung halos madurog-durog na nga yung mga kamatis, isinunod ko na nga rin ulit ibalik itong mga karne.
Ko. Ne.
Naglagay na nga din pala ako ng tubig para nga lalagain ko naman itong mga karne at maluto nga at lumambot. Malambot at luto na nga din yung karne, isinunod ko na nga rin ilagay itong mga repolyo.
Yo.
Sobrang dami pala ng mga repolyo at hindi na nga nagkasya dito sa aking kawali. Hindi ko pa nga naiilagay lahat ay apaw na apaw na nga, kaya nga nagpalit naman ako ng malaki-laking kawali.
Li. At.
At ayan, pagkalipat ko nga, idinagdag ko na nga ulit yung mga natira ko pang repolyo. Hahalu-haluin ko nga lang yan at tatakpan ko nga din para nga mas mabilis siya maluto. Yung ganito nga luto ay napakabilis nga din dahil gisa-gisa nga lang din ang gagawin.
To.
At ayan na nga, luto na ang aking ginisang repolyo.
At. Yo.
Kayo friends, anong karaniwang luto nyo sa repolyo? At kapag nagluto ba kayo yan, gusto nyo ba yung hindi pa siya masyadong luto or yung lutong-luto na? Ako kasi gusto ko na yung lutong-luto na.
Na.
Sobrang lambot na ba? Hindi nga ako masyado makarami ng kain kapag ang luto nga ay yung medyo malutong-lutong pa. Patagal kasi ng patagal yung lasa ko, parang pumapait na. Katapos ko naman magluto, sakto naman nagising na si Paupau. Ilang araw na nga din nangungulit ito na lumabas nga daw kami ng bahay.
Ilang.
Oh, at tingnan mo naman, kala mo nakawala sa turil. Pagkalabas na pagkalabas, tatakbo na agad. Sobrang mahilig nga din sa mga hayop-hayop itong si Paupau. Kada lalabas nga kami at makakita nga siya ng mga manok, ay lagi niya ngang hinahabol. Nagulat nga ako na tinatawag niya ng baboy yung manok. Chicken at baboy lang kasi ang alam niyang Tagalog talaga. <laughs> Mukhang babagsak sa Pilipino to si Paupau kapag pumasok na siya. <laughs> Tinuturuan naman namin siya kung ano nga yung Tagalog ng manok, aso, ganun.
Char.
Kaya lang hirap na hirap talaga siya maalala agad. Pero halos naman ang hayop alam na niya at saka yung mga sounds nga. Hirap na hirap lang talaga siya kung ano nga yung Tagalog ng mga hayop. Pagka uwi nga namin, ininit ko nga ulit yung aking niluto at kumain na nga din ako. O, paano friends, tara kain tayo. Thank you Lord for all the blessings. Thank you po pala sa laging panonood sa aking video. Sana po hindi kayo magsawa. At paano friends, yun lang muna sa isang araw ulit. Thank you for watching. Bye!